Previously.
So yun po, no, dito kami ngayon sa Golden Waterfalls. Yan, pag taglamig at saka tag-ulan, nagkukulay gold ang rock formations down below. Oolong tea. Next part. Hindi ko alam, bukas no? Ah, dyan. Kabila pa. Cranberries. Banana Q. Mmm. Mmm. Sasabihin mo rin, wo, hautsu. Hautsu, hautsu pala, hautsu lang. Dito, dito. Ayan yun. So, ito yung notebook na pwedeng stampan, no? Dito nyo mabibili.
Jiufen.
Chupen. Okay. Yun yung passport.
Picture mo, magkaganon.
Ayan. Nyo, tuwing may ano kayo, mapupunta ang ano, tourist spot.
Ah, yan. Dito sa Taiwan lang.
Patata.
Eh, di ba isa pa lang? Ano pa lang?
Thank you, Kuko. Bye-bye. Jiufen. Diyan na yun. Baka hinahanap tayo. Ito sa kaliwa.
Pamilya Abad, Pamilya Abad. <laughs> Pamilya Abad. Ano, nabili kayo? Yung ano? Ano yan?
Kailangan mo i-try.
Ano ba yan?
Oo, yung ice cream.
Ice cream.
Videohan mo.
Peanut ice cream roll. 50 NT. Kagat. Wrapper nga.
Unang kagat, wrapper lahat.
Ano yan? What's this? Ah, watermelon. Okay. Sarap nga. May sago. Ay, may gulaman. Cookies. Cookies, cookies. Pinogat. Okay na? Hindi ka nag-share. Libot.
Housewife. May housewife. Housewife.
Chempo housewife.
Yes!
Timpo to.
Tempo. Stonebreaker. Ayaw lumapit eh.
Ay, baka yun yung lumapit sa'yo.
Ayun na yun. <laughs> Pili.
Nalibit sa pili.
Sino ba? Sino ba? Wala lapit. Ayun, pwede. Ayos. Stonebreaker nga. Ala, mabigat ah. Tatawagin ko, Jasper.
Avengers!
Ito ah.
Assemble.
Baka iuwi mo ah. Spider-Man.
Hindi, Wonder Man.
Ano ang kabaliktaran ng kaluluwa? Ano? Kalulunok.
Baka Captain Man.
Ito kay Victor Magtanggol to.
Ano yan, Panday? Panday. Pwede ka nga mag-picture. Okay. Ito, ano pangalan nitong bar? Ah, ito. Ito. Walang pangalan eh.
Wala na sila.
Ice cold beer. So, pwede kayo dito, no? Mga beer lovers, beer drinker. Ayun na sila, oh. Hindi sila nagpicture dito. Oh.
Wala, kap, di makapit.
Boss, boss, pag kumakain ka naman, tas nagustuhan mo, sasabihin mo, how to.
Ha?
How to.
How to?
Pagkakain mo, pagkatikman mo, sabihin mo, how to.
Okay.
Okay, subo mo. Ano? Ano masabi?
How to?
Yan, how to.
Yeah.
Kain ulit.
How to?
Yan. Very good. Ngayon, sasabihin mo, wo how to.
Wo how to?
<laughs>
Hindi gabi yan.
Oo, masarap. Masarap kumain. Tara, doon, doon, doon. Oo, ano sasabihin mo?
Wo how to?
Yan.
Ano ni how to?
<laughs>
Huh. Dami kids. Ni how to? Ah! Ano ni how to? Ah. Oh.
Oh.
Tama!
<laughs> Shishe. <laughs> Shishe. Ano yan? Ano, gat? Kuha ka doon, kuha ka. No gat? Ah, coffee. Ah, Haotsu.
How to?
Oo. Ganun. Wo, haotsu.
How
<laughs> Sabihin mo, chanda.
Ang tanda.
Oo. Pag may sinabi ka, dugtungan mo nun.
How to? Tanda. Ano how to? Tanda.
Totoo.
Talaga.
Talaga.
<laughs>
Wow, how to iba?
Watu. Chanda. Ay! Watu ba?
Fishe.
Teke. Outsu.
What's this? Ah, cuttlefish. May isda nga. Ano tawag dyan sa ano na yan, sa drinks? Ha?
Shinputang.
Shimputang. <laughs> Shimputang. Anong in-order nyo?
Shinputang.
Eh, one. <laughs> Yung in-order, anong ano yan?
Brown sugar.
Handmade, soda handmade jelly.
So, ano?
From Shinfutang.
Oo.
Handmade soda jelly.
Ang sarap. Ano ta? Milk tea.
Milk tea. Ah, may sugar pala yung sinunog. Free taste. Try natin. Thank you. Nougat. Matamis pa. Hindi pa ubos, Gia? Stinky tofu.
Ayan yan. Kaya pala eh, palapit ng palapit eh.
Ito. This one. Ayan, stinky tofu. Okay siya. Ayan, tikman nyo. Ito, ano, Ran? Ayan yun, stinky tofu. Stuffy.
Ano?
Ano, tikman to?
Bakit? Mas mabaho, mas masarap. Pala yun.
Kaya kami ano yun, pupuka doon, tapos yun na, puro gulay na sa gitna. Welcome to Jiufen.
Waterfalls.
Yeah.